Kumalat sa mga kalapit na bayan ang langis na tumagas sa ilog sa isang barangay sa bayan ng Teresa sa Rizal. Tinatayang nasa dalawang libong litro ng bunker oil ang tumagas doon. Makibalita tayo kay Dante Perello.
Bandang alas onse noong Lunes, unang napaulat ang oil spill sa barangay May-iba sa Teresa, Rizal. Matapos makaagaw ng atensyon sa dumaraang mga motorista sa isang tulay, ang masangsang na amoy na nagmumula sa ilog rito. Hanggang ngayong umaga, may amoy at bakas pa rin ang oil spill sa paligid. Apektado nito ang ilog na sakop ng ilang barangay sa bayan ng Teresa at Morong sa Rizal. Ayon sa isang residenteng nakatira malapit sa ilog, ngayon lang may nangyaring ganito sa kanilang lugar.
Hindi talaga kaaya-aya yung amoy niya. Saka sobrang sobrang ano, maano sa parang nanunuot sa ano mo, sa ulo.
Ayon naman sa Disaster Risk Reduction and Management Office ng Teresa Rizal, hindi raw makapamingwit ng isda sa kanilang ilog. Pinangangambahan rin nilang magkaroon ito ng epekto sa kanilang mga pananim pagdating ng anihan.
Ang resulta raw po nito ay makikita pa nila kapag ka, based dun sa magiging harvest nila, kung ang kanilang production ba ay mababawasan, isa sa pwedeng maging dahilan itong oil spill natin. Pero yung mga nandyan na mga namimingwit, yun yung sinasabi lang nila kasi may mga uh, isda silang nakukuha dito.
Patuloy pang inaalam ang sanhi ng oil spill, pero sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, galing ito sa kumpanyang Cemex na mas kilala sa dati nitong pangalang Island Cement na isang gawaan ng semento sa Antipolo City. Tinatayang nasa halos dalawang libong litro ang tumagas na bunker oil. Inako naman ng kumpanyang Cemex ang responsibilidad sa insidente at agad na pinasimula ng paglilinis. Namahagi na rin sila ng coconut pansala sa tumagas na langis at naglagay ng oil spill boom sa apektadong ilog para di na ito makaabot pa sa lawa ng Laguna.
Nakipag-coordinate na nga po ang Cemex sa munisipyo at uh, inako naman po nila at lahat po ng responsibilidad kung may dapat bayaran ay babayaran nila, at yung paglilinis nga po ay sinimulan na nila kanina.
Dante Perello, G M A News.